Isa ka rin bang OFW at hanggang ngayon ay wala ka pa rin naiipon dahil lahat ng pera mo ay pinapadala mo sa pamilya mo? Here are 3 tips na sigurado makakatulong sa'yo, lalo na yung tip number 3, kaya tapusin mong panoorin ang video na ito.
Hi, my name is Carl Serrano at isa akong negosyante. At dahil naging successful na ako sa business ko, ang mission ko naman ay ma-share sa mga kababayan natin kung paano madagdagan ang kinikita nila at kung paano makaipon. Na-interview na rin ako sa show ng pinakasikat na financial trainer dito sa Pilipinas at personal na idol ko na si Sir Chinkee Tan. Naimbita na rin kami sa mismong bahay niya. Na-interview na rin ako sa podcast ni Boss RDR at na-feature na rin sa TV ang kwento naming mag-asawa sa Kada Umaga with Miss Pia Guanio sa Net 25. By the way, wala akong binayaran na kahit na piso para ma-interview nila. Napakalaking privilege para sa akin na maimbitahan nila sa mga shows nila. Meron na rin akong over 1 million followers sa lahat ng aking social media accounts combined. Una, mag-focus ka muna sa pagpapalaki ng income o yung cash flow mo. Ang pagtitipid ay temporary solution lang pero hindi yan makakatulong sa long term. Dahil kahit anong pagtitipid natin, tataas at tataas pa rin ang mga presyo ng mga bilihin dahil sa tinatawag na inflation rate. Pero kapag nag-focus ka sa pagpapalaki ng income mo, hindi mo na kailangan pang alalahanin ang mga gastusin buwan-buwan. At bukod doon, magkakaroon ka pa ng sapat na pera para sa savings mo. Tapos yung susobra doon sa perang kinikita mo, yun naman yung gagamitin mo para sa pag-i-invest para sa retirement mo. Ang pagkakamali ko dati, mas inuuna ko yung pag-i-invest kaysa sa pagpapalaki ng income ko. Kaya nung nagkaroon ako ng emergency, naibenta ko rin lahat ng mga investment ko kasi hindi pa naman talaga sapat yung kinikita ko para sa buwan-buwan na mga gastusin. Akala ko kasi dati kailangan mag-invest ako na mag-invest para yumaman ako in the long term, pero mali pala yon. Huli yung investment, dapat mauna yung pagpapalaki ng income. Lalong-lalo na kung hindi sapat ang kinikita mo sa trabaho mo. Kailangan mong unahin yung pagpapalaki ng income. Pero bago ka magdagdag ng source of income, siguraduhin mo muna na hindi ito kakain sa oras mo sa trabaho. Para kahit busy ka sa trabaho mo, eh magagawa mo pa rin na kumita. Kapag tinapos mo ang video na ito, isi-share ko sa iyo yung sample ng pwede mong pagkakitaan kahit na busy ka sa trabaho mo. Ikalawa, leverage tools and system. Dati akong service crew at college dropout. Wala akong kaalam-alam na kahit ano pagdating sa pagbebenta. At dati, ayaw na ayaw ko niyan kasi mahiyain ako. Pero meron akong nadiscover na tool at sistema na madaling matutunan at sobrang daling gamitin. Para kahit mahiyain ka at ayaw mong humarap sa mga tao ay magagawa mo pa rin makabenta. At ikatlo, maghanap ka ng successful na mentor na magtuturo at gagabay sa'yo. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Parang GPS ng sasakyan o yung Waze o yung Google Maps. Mas madali kang makakarating dun sa destinasyon na gusto mong puntahan kung merong magtuturo sa'yo ng eksaktong kailangan mong daanan para makarating ka dun, di ba? Ganon ang ginagawa ng mentor. Sila yung pinaka-shortcut mo para mas madali mong ma-achieve kung ano man yung goal na gusto mo. Dahil naging successful na siya, ipapagaya na lang niya sa'yo kung ano yung ginagawa niya. Magiging mas madali at mas mabilis na para sa'yo.
Marami pa akong gustong i-share sa'yo kaya gumawa na lang ako ng libreng webinar kung saan madidiscover mo ang makabagong klase ng pagkakakitaan na ginagawa ko mismo na sobrang daling gawin at kahit nasa bahay ka lang. Lalong-lalo na kung may iba kang trabaho o may ibang pinagkakakitaan, sobrang laki talaga ng maitutulong nito sa'yo. Pindutin mo lang agad yung button na makikita mo sa ilalim ng video na ito para ma-access mo na kaagad yung libreng webinar. O pwede ka rin mag-comment sa ilalim ng favorite food mo and then isesend ko sa'yo sa Messenger yung link papunta dun sa libreng webinar. Sana maabutan mo pa bago mawala.